Di na ako mababae. Ay katagatang niya. Unsa man ka? Di na ako mababae. Kung unsa man mo dire? Ha? Ikaw bata pa kay ka. Nana ka dire? Di na ako mababae. Pasensya na mo. Undang na ko ng bisyo ah. Ikaw gwapa ra ba unta ka? Mga bata pa kayo mo. Unsa man taon mo kabadlog dinikanan? Di na ako mababae. Pasensya na, di na ako mababae. Oh. Nag-unsa man po ka diri nang? Grabe naman po ka nang. Ha? Duty gyapon ka diri? Di na ako mababae. Pasensya na ka, di na ako mababae. Ay nagkamay-kamay na. Paulo man taon ka nang oy. Saan ang tagkway ni mo nang? Di na ako mababae lang. Pasensya na, di na ako mababae. Ha? Pasensya na ka, adto na ka sa uban. Di na ako nimo madala ron. Oh. Di na ako mababae. Unsa may taon ka? Lula naman kay akyat naman kay ikaw na unsa bakit duty gihapon ka dire? Di na ako mababae. Ha? Di na ako mababae. Grabe naman taon ka na pa'y musukol sa imo ha? Ha? Di na ako mababae lang, di na ako mababae. Pasensya na lang. Ah, pasensya na kayo, di na ako mababae. Grabe. Tulog pa na nimo ito na imong trabaho unsa may taon ka oh. Lagom mo kay ikaw, ano magligo-ligo. Tigla ba? Di na ako mababae, pasensya na, di na ako mababae. Oh. Di na ako mababae. Kung takatang man ka diya, di na ako mababae. Ha? Di na ako mababae. Unsa ka tabuka po di mo eh. <laughs> Dapat yung punit sa imo, tambok naman kay ka. Pasensya na, di na ako mababae ron. Ha? Pasensya na. Ah, luoy kang laki sa imo, murag kay nagsakay sulbabida. Pati mo tambuka. <laughs> Pasensya na, pasensya na. Di na ako mababae. Wala ko na babae ron. Good boy na ko, good boy na ko. Oh! Wala ko na babae. Wala ko na babae, ha? Ligo-ligo po, lagom na kay ka. Wala ko na babae ron. Pa. Ay, sige kamay-kamay diyan. Sa kamay kamay yung pabantanin mo nga. Wala ko na babae ron, undang na ko na bisiwa. Makadaot na. Makatanggal ang ulo. Wala ko na babae ron, pasensya na lang. Wala ko na babae. Tiglan, oy. Ito kaya, igo na kong tanaw si mo, di na ako babae. Di na ako mahikap si mo, kaya basig matakdan pa ko. Lagom na, ligo-ligo po nang. Wala may punit si mo, ha. <laughs> Oh, di na ako babae. Unsan may taong ka? Gamaya naman mo gitabo na ng imuha. Pasensya na, di na ako mababae. Oh, di na ako mababae ron. Good boy na ko, di na ako mababae. Wah, ah. Okay. Di na mo, pasensya na kayo. Grabe na ito, kulang naman pila. Ultimo bangag, di naman matabunan ng imong gisuot. Oh, kung unsa man ka, mugukod man ka. Di na ko mababae, di na ko mababae, di na ka, di na ko mababae. Ha? Pasensya na kayo. Good boy na ko, di na ko mababae ron. Ha? Ikaw, bod, di na po ko mababae. Pasensya na. <laughs> Mura na magmas tong iya, ha?